Napapaamo mo yun kahit mga ahas, napapaamo mo?
Kaya ko.
Parang, ano, parang nakakausap mo siya, parang naiintindihan mo, gano'n?
Oo.
Galing no, parang ka...
Kasi nung una, nung hindi pa ako, hindi pa ako umaano sa kalye na ganito, may mga aso na ako.
Oo. Bibigyan na lang kita ng ano, para pag may madaanan ka, binibili ka na lang ng kanin.
Abo.
Oo, yan. Mga buddy, may nakita kami dito kariton na may mga aso si kuya. Mga buddy, bigyan natin pagkain si kuya. Aso mo yan? Aso mo? Ah.
Ano yan eh? Walo.
Walo.
Wala, grabe ang dami.
Asan yung iba?
Andun sa kariton.
Ah, di ba nangangagat yan?
Di yan.
Di nangangagat?
Ay, tignan nga natin, boss. May kalapati pa nga siya, oh.
Walo yan. Sabay may ano pa ako, pusa.
May ka...
Tatlo pa yung pusa ko.
May kalapati ka pa.
Tatlo yung kalapati ko, tsaka isang manok.
Mga buddy, tingnan niyo mga buddy, hindi, hindi lumilipad yung kalapati mo.
Ang kulit ng kalapati, oh.
Kahapon lang yan, tinalian ko eh.
Ah, ang galing ah.
Kaano ko, kaano ko pa lang yan kahapon.
Pwede ba kami yung dyan, mag-usap? Oh, kain ka muna, kumain ka na ba? Kain ka muna.
Okay lang ako.
Oh, tubig. Baka kagatin kami. Tignan namin. Hello mga buddy.
Tara mga buddy.
So, yun mga boss. Mga buddy, tingnan natin si tatay. Hindi ba nakakagat yung aso mo?
Di yan na.
Ay, nakatali, no?
Mga nakatali yan.
Ah, may manok ka? Ay, oo nga, no? Ay, ang dami niyang mga alaga, mga buddy, si tatay. Ilang, ilang ano yan, aso? Walo?
Walo.
Walo.
Sabay tatlong pusa. Binigay kanina yan nung ano eh. Nakamotor. Yung pusa.
Oo, bin oo.
Kasi masasagasaan daw. Ay nandun ako sa taas. Itinigil nung ano, nung riders. Sabi, kuya, sa'yo na lang tong ano.
Oo.
Sa'yo na lang tong pusa.
Binigay sa'yo.
Binigay sa akin yung...
Ay, ngayon lang pala. May mga pangalan yan, kuya.
Eto mga aso, may pangalan yan.
Ah, sige nga, kuya. Sino-sino sila?
Eto si ano, si Ganda.
Ah, si Ganda.
Eto si Tisay.
Isay.
Eto si Harotski.
Harotski.
Aratski.
<laughs> Ah.
Si Harotski yan. Eto si ano, Robin Robin.
Robin Robin.
Eto si ano, Comatose.
Comatose.
Ano yan eh, baluktot.
Ah, hindi makagalaw.
Baluktot to eh.
Oo.
Hindi, nakakano naman siya. Nakakalakad siya, pero ano siya, baluktot.
Baluktot.
Baluktot yung ganito niya.
Sino pa? Yung isa pa.
Eto. Eto naman, si Potpot. Kasi payatot.
Pot-pot. Oo, mga papayat sila mga buddy.
Eto. Ago, ito.
Tapos,
Ito si Bagwis.
si Bagwis.
Eto.
Si Burnok.
Si Burnok. Ayun mga kalapate mo, oh.
Ito, si, ito si Tisay.
Isay.
Ito, hindi ko pa nabibigyan ng pangalan. Kahapon lang yan.
Grabe mga buddy, oh. Tapos may manok pa.
Yung manok.
Ito naman, Chinese.
Chinese.
Kasi, Chinese chicken yan.
Chinese. Maliit. Oh, yung maliit.
<laughs> So,
Yung maliit, boss.
Hindi, ano to, yung lima yung ano niya.
Ay, yung itim.
Isa yung may ano sa ganto.
ay dalawa. Dalawa pala sila.
Isa yung may ano sa ganto. Yung,
Ay, oo nga no, lima. Ay, sobra yung paa.
yung lima yung ano niya.
Oo.
Oo, sobrang paano.
Yung sobra yung paa niya.
Oo.
Liman.
Kaya tinawag ko Chinese yan eh.
Dito ka kuya, upo ka dito.
Ito talaga, pahingahan ko talaga to.
Ah, dito ka talaga. Taga saan ka ba kuya?
Ako ta, tubong Alabang ako. Tubong Alabang ako, pero dito ako lumaki sa bundok.
Alabang? Saan bundok?
Dito.
Ah, dyan, Norzagaray.
Pero sa garay.
Hindi, dito, Araneta.
Ah, oo. Matagal, matagal mo na silang kasama kuya?
Kasi, hindi, mga bago na to. New generation ko to eh.
Ay, dati, pero dati meron ka na.
Meron na akong ano, ang talagang matagal sa akin, eto.
Anong pangalan mo kuya? Anong pangalan mo?
Densyo.
Kuya Densyo. Oo. May mga pagkain sila, tay.
Meron naman.
Meron naman, oo.
Ayan, oh. Ang dami.
Ayun, may mga feeds sila. Oo. Eto maganda to, oh. Si pangalan niya?
Eto, ano to eh.
Ganda.
Si Ganda.
Si Ganda. Oo.
Ano to eh. Bagong bigay sa akin to eh. Binigay ng bata to sa akin sa ano eh. Sa may, ano ng San Jose.
Yan, ang ganda rin pala ng mata niya, oh.
Yung ano ng San Jose.
Ay, binigay sa'yo.
Doon sa may, malapit sa may simbahan. Doon binigay to.
Mm, grotto.
Hindi, sa ano, sa San Jose talaga.
Sabi pa. Oo. Bali, kuya, saan ka ano? Saan ka tumutuloy ngayon?
Wala pa, ano-ano lang naman kasi ako eh. Kasi hindi ako pwedeng pumirme.
Bakit po?
Kasi, kagaya dito, minsan, maninita.
Apo.
Di bali kung naririto ako sa Tungko.
Ah. Opo.
Dito sa Tungko, makakaano pa ako kasi, dyan lang ako sa Araneta. I,
Saan ba probinsya mo, tay?
wala, lihitin mo ako talagang ano.
Ay, Manila talaga. Alabang. Talaga, Alabang.
Hindi, laki ako dito.
Ah, dito na talaga.
Hindi pa ganito Tungko.
Ah, dito ka na talaga. Asa yung mga ano mo kaya? Kung okay lang ha, kung yung mga pamilya mo ba? Saan?
May kapatid ako dito eh.
Ah, dito na.
Naririto yung ano ko eh, yung kapatid ko, mga pamangkin ko naririto sa Bulacan.
Hmm, nagkikita naman kayo?
Oo, nakikita nila ako. Minsan pumupunta ako sa kanila, kaso mo, hindi na lang talaga ako sanay sa ano.
Saka bahay.
Sa, oo.
Oh, dito na talaga kasama mo sila, no? Oo.
Ayun na lang talaga ano ko. Talagang hindi talaga ako sanay, parang hindi ako makatulog eh.
Ah, oo.
Eh ano, yung... Umiyak nga yung kapatid ko, nakita ko nung nakaraan.
Opo.
Nakita ko dyan sa may simbahan eh. Yung simbahan dito sa may ano. Yung simbahan dito sa may tungko. Di ba may simbahan dito?
Oo.
Eh sisimba siya. Nakita niya ako eh. Iyak siya eh.
Hindi ka sumama sa kanya.
Eh sabi niya, ma umangat ka sa ano, umakyat ka sa bundok. Sabi ko, ayoko. Mas gusto ko dito sa kalye.
Ah, sa baba, no? Kaya yung mga buddy, yung mga aso ni tatay, yung babae to. Saka yung mga kalapate, grabe, ang galing. Hindi sila ano.
Hindi pa yan ang ano, hindi. Kahapon lang yan eh.
Pero maamo siya, no?
Kahapon. Kahapon ko lang binili yan eh. Binili ko sa ano yan eh. Sa grotto.
Ah, mahilig ka talaga sa mga hayop?
Talaga mahilig ako. Ang ganda ng ano, ang ganda ng setup ng kariton ko.
Mm.
Ano yan? Kala mo Manila Zoo to.
Ah.
Meron akong aquarium, lahat.
<laughs>
Kompleto yung ano ko eh. Nag-ano talaga ako. Naano ko yung ano, para yung, kumbaga, yung nalilibang ako.
Ah, pag nakikita mo sila, libangan mo.
Nalilibang ako. Kahit sabihin nagiinom ako, at least, yung ano ko, nakikita ko sila.
Oo.
Yan na yung pamilya ko eh. Ang, ah, ah, ang ganda nung ano ko, no.
Tsaka ang maganda dun kuya, hindi ka nakakaperwisyo, no?
Ang ganda.
Anong nangyari doon sa ano mo? Kar-
Inano, inano nila ako sa ano eh. Sa Las Piñas. Tinarantado sa Las Piñas to eh.
Ah.
Eto, eto killer to eh. Ano yan? Nangahabol ng mga nakasingle, nakabike.
Ah.
Kaya napapunta sa akin yan. Killer yan.
Nasumemplang. Hinabol niya.
Inahabol niya eh. Eh na ano, na aksidente na. Yung kaibigan ko, sa kanya, sa kanya inano. Ang laki ng tali niya, pang ano, pang barko.
<laughs>
Ah, sabi sa'yo.
Para hindi niya maano, para hindi siya maka
Ang laki. Nung dumating ako doon, kasi naano ko sa Cavite, pumunta ako ng Cavite. Pagdating ko doon, sabi ko, oh, ano nangyari dito? Sabi, bro, nagkaroon problema eh. Bayad si amo. Sabi ko, bakit? Pumatay yan, oh. Kasi nanghahabol nga siya.
Nangahabol.
Inabsuelto ko eh. Tinuruan ko siya ng ano eh. Tinuruan ko ng pantao eh.
Uh, pero ngayon mabait na siya, no?
Nakatikim siya ng ano eh. Nakatikim siya sa akin ng
Dinisiplina mo.
ng talagang pang-absuelto eh.
<laughs>
Kala mo ha, hindi pa pwede yan.
Oh. Dito ka ba namin lagi makikita? Kunyari?
Ay, madalang kasi ako dito mag-ano eh.
Ah, madalang, oo. Kumbaga, pero dito sa daanan to, bihira ka. O dito, eto pahingahan mo talaga to.
Talagang pahingahan ko to kahit nung una pa.
Dito. Oh, pero kunyari bukas hindi ka namin makikita dito.
Hindi ko lang po alam kung ano, kung ano po yung ano ko.
De- depende. Basta ikot-ikutan ka lang namin.
Yung ano nung, nung lakad ko.
Kung saan ka abutan, doon na. No? So,
Pero talaga ang tinutulugan ko yung, yung sa may muturan.
dito?
Yung muturan dyan sa tapat ng ano, tapat ng gasolinahan. Di ba gasolinahan yun dito?
Oo, oo, sa gilid.
Yun, di ba may gasolinahan sa ganto? Di ba may muturan sa ganto?
Yung mga Rusi.
Rusi ba yun?
Oo, yung maraming motor.
Ah, uh, yun.
Ah, doon sa loob.
Doon na, ako talaga natutulog doon. Ako lang ang pinag-anuhan ko doon.
Ah. So yung mga kabayan, dami niyang ano, alaga. Nakaka-, nakakatuwa naman. So,
Wala, hindi nyo lang nakita talaga yung setup ko na ano eh.
mapagmahal talaga siya sa ano, hayop.
Inabutan nyo lang ako, ga ganto na kasi.
So, may aquarium ka pa dyan dati.
Pero kung kung inabutan nyo yung mga dati kong ano, ang ganda ng setup niyan.
Aquarium. Anong ano, anong ano tayo, bakit ka nahilig sa mga hayop? May, may, may kwento ba yan sa pagkabata mo, gano'n?
Talaga mahilig talaga ako kasi kahit nung sa amin pa, kasi nung nasunugan nga kami sa Alabang, ubos lahat tayo, yung ano namin eh.
Oh. Gamit.
Ubos lahat yung alaga ko eh.
Ah, dati pa pala talaga maano ka na sa hayop.
Talaga maano ako sa ano, maano talaga ako sa mga, eh kung makakapunta lang ako Batangas, kukuha ako ng sawa eh.
<laughs> Grabe. Grabe mga.
Yung pamangkin ko, kinuwanan ko ng ano eh. Kinuwanan ko siya ng yung snake turtle.
Napapaamo mo yun kahit mga ahas, napapaamo mo?
Kaya ko.
Parang ano, parang nakakausap mo siya, parang naiintindihan mo, gano'n?
Oo.
Galing no, parang ka
Kasi nung una, nung hindi pa ako, hindi pa ako umaano sa kalye na ganito, may mga aso na ako.
Oo.
May mga kalapate na ako, nag-aalaga na ako ng mga ano. May nagbigay sa akin ng ano, ng sawa, yung mga golden
Oo.
sa Batangas. Ang ganda ng mga golden na yun. Ang babait. Kasi ang sawa, dalawang klase. Malupit yung tigre. Yung, yung tigre, nanganggat yung tigre.
Buti hindi ka nakagat.
Pero yung golden, pag yung tiningnan mo siya, Parang naninilaw.
Oo.
Golden yun, mabait yun.
Ang galing eh, no? Parang naiintindihan mo sila, no? Nakakausap mo sila.
Mababait yun, yung mga yun.
Pero yung tigre, yung mahirap.
Yung, ting, yung tigre, puta maba, mabangis yun.
Yari ka nun. <chuckles>
Pag nagkamali ka ng dampot doon, bibirahin ka nun.
Tuklaw. Tuk
Pero wala naman talaga siyang ano, wala talagang kamandag.
Ah, oo.
Wala talagang kamandag ang ano, ang, ang sawa, talagang walang kamandag.
Walang kamandag. Oo. So, eh, buti hindi ka nakakagat ng mga ano, alaga mo.
Walang kamandag ang sawa.
Mga aso, ganyan. Hindi sila nag-aaway-away.
Kinagat nga ako dito eh. Napaaway ako dyan eh. Kinagat ako nung isang ano ko. Kinuha ng babae. Kasi, alam mo, ang aso, dapat itali.
Oo.
Huwag mo pakawalan.
Oo.
Hindi dapat pakawalan yan eh. Tali mo. Kasi aso yan eh. Makaka-aksident, makaka-aksidente yan.
Hindi mo alam yung isip niya, no?
Lalo pag hindi mo pa ano, hindi mo pa matuturuan.
Oo.
Imposibleng hindi maka-aksidente yan.
Lalo sa ganito.
Aso yan eh.
Lalo sa mga kalsada, mga habol, mahirap.
Tingnan mo yung nangyari sa akin sa ano, sa Las Piñas. Bayad din yung, nagbayad din yung ano, yung may-ari ng aso.
Hmm.
Sila, salansan talaga. Sa may sapote. Salansan. Hindi pa tong kariton na to, yung, pero dala ko na to. Dala ko na tong City Sai.
Titisay.
Dala ko na yan. Sakasama ko na yan eh. Ang kariton ko pa yung ano, yung kahoy.
Oo.
Kahoy pa kariton ko nun eh. Kasi binigay lang to ng babae. Yung matanda, binigay lang yan eh. Sabi sa'yo, nung arangkadahin kami ng ano eh. Arangkadahin kami nung mga aso na nakakawala. Pumalag to. Pagpalag niyan, sabi sa'yo, semplang yung mga ano.
Ng motor.
Lahat na nakamotor, semplang. Salansan eh. Eh ako eh, dinidiin. Sabi ko, kuya, kung marunong ka, nakatali aso ko. Ang anuhin mo, yung, naka, yung nakakawala.
Nakawala. Oo.
Kasi nakatali aso ko eh.
Oo.
Nakatali yan eh. Hindi ano sa inyo yan. Ang anuhin mo, yung nakakawalang aso. Iyak tawa sila.
So, yun mga buddy.
Iyak tawa yung may-ari. Pag ako dumadaan doon, dadaan ako doon sa may sapote. Dadaan ako doon. Napapayoko sa akin eh.
Dito ka lang ba ngayon? Bilhan kaya namin ng pagkain nila kahit ano, konti lang para may, may ano pa. Bala
Ano nyo na lang ng ano, kanin.
kanin ang gusto nila?
Kasi may haluan ko na lang ng ano.
Hindi yung... Ah, meron ka na dyan.
May,
Oo, may pagkain na. Bibigyan na lang kita ng ano, para pag may madaanan ka, bili-bili ka na lang ng kanin.
abo.
Oo, yan. So, nadaanan ka lang kasi namin dito. Sabi ko, ang daming aso ni Kuya nakaagaw ng pansin sa akin. Ah. Ang galing ah.
Ilang, nung nakaraan, naririto rin ako na nakaraan kasi tambayan ko talaga to.
Oo.
Kasi may ano sa akin to. Itong higaan na to.
Ah, may memory, kumbaga.
Kasi hindi ko alam kung nasa saan yung kaibigan ko.
Ah, may kaibigan ka dati.
Yung kaibigan ko dito siya umaano. Kinuha siya ng, kasi hindi na, hindi na niya ano eh. Hindi niya na kaya maglakad kasi may sakit na nga siya. Hindi niya na kaya maglakad. Eh sabi ko sa kanya, kasi wala pa akong kariton nun eh. Pero may dala akong tuta. Tuta dala ko. Sabi ko, pre, saglit lang. Ihahatid ko lang to kay la kuya. Babalikan kita. Pagbalik ko, wala na siya rito.
Dito mismo, sa puno na to.
Hindi, do- dun siya kinuha eh. Alam ko, kinu ang, kasi ang ano nun, alam ko kukuhanin siya ng, dadalahin na siya sa ano, sa D S W D.
Kamag-anak kayong kumuha sa kanya o sa gobyerno na.
Hindi. Ano, yung alam ko ano siya eh. Nagja-jogging dito eh. Nagja-jogging lang dito.
Anong pangalan niya, kuya?
Nung si Jonathan.
Kaibigan mo? Jonathan?
Jonathan, na alam ko dinala siya ng ano eh. Alam ko dinala siya ng N D S W D.
Jonathan, baka si Kuya Jonathan. May kilala din kami kasi Kuya Jonathan eh.
Alam ko si Jonathan, nag, nag-stay talaga siya dito.
Hmm.
Nag-stay dito yon si Jonathan. Ano siya, mahina-mahina siya, payat. Payat pa nga sa
Si Kuya Jonathan. May nanay ba yon si Kuya Jonathan? May nanay?
hindi, tubong ano siya eh. Alam ko sa Pampalay eh.
Sa Pangpalay.
Alam ko sa Pampalay siya eh. Kasi yung kapatid niya, si Ate Mariel,
Ah, iba.
nakaano ko sa ano eh. Nag, nagkakilala kami ni Ate Mariel sa ano eh. Sa Cavite.
Ah, iba-iba yung ano namin, eh, sasabi namin pala. Kapangalan lang pala yun. Kuya Jonathan.
Pero yung Jonathan na yun, nung na, ano eh, mahal na araw eh.
Hmm.
Mahal na araw, mag-ano ako, magpipinitensya ako eh.
Oo.
Gawa na nagpipinitensya talaga ako dito sa ano eh.
Tuwing mahal na araw.
Tuwing mahal na araw, nagpipinitensya ako dito sa ano, sa grotto.
Grotto.
Di, pag ganyan na ako eh. Nakita ko nakatambay dun. Diyan sa may, diyan sa may poste.
Hmm.
Basta yung kabilang poste. Nakatambay siya doon, may kasama siyang ano, yung nagra-rugby.
Ah.
Di, siya,
Ilang ano na? Ilang, ilang, gaano katagal na siyang wala?
Mga taon na, wala pa?
Taon na.
Ah, taon na rin. So, inaasahan mo siya na pwede siyang bumalik dito para magkita kayo, ganun.
Oo.
Jonathan, no? Pero sa tingin mo, anong nangyari sa kanya? Kasi sabi mo, mahina na siya eh. O baka D S W D?
Hindi, hindi ako,
Ah, D S W D ang kumuha sa kanya.
oo, D S W D.
Baka mas maayos siya ngayon.
Ang ano ko, kung ako, kung talaga na, kasi nung bumalik ako dito, kasi natid ko yung ano eh, yung gamit ko, natid ko, tsaka yung tuta.
Hmm.
Kasi sasamahan ko siya eh. Papuntang D S W D ng San Jose.
Ah,
Pagbalik ko, wala na siya dyan. Sabi ko, sabi ko, nakuha na to.
hindi mo siya inabutan.
Pero alam ko, ligtas siya.
Ligtas yun, oh. Kaya pwede siyang bumalik dito para magkita kayo.
Pag yung lumakas siya at pinalabas siya ng D S W D, makakabalik sa kalye yun.
Babalik at babalik.
Kaso mo, baka hindi anuhin ng ano eh, ng D S W D.
Hindi na siya pakawalan.
Oo eh. Baka hindi na rin siya pa ano yun ng... Kasi may mga kamag-anak siya sa ano eh, sa Pampalay.
Ah,
Eh ako nga, may kapatid na ako dito eh.
oo. Uh, so, yun mga buddy.
Pina, pinapupunta ako ng ano, pinapupunta ako sa bundok. Pag gawin ko daw yung mga kulungan ng manok. Kasi nagmamanok eh.
Oo.
Sabi, punta ka doon, gawin mo yung kulungan ng manok ko. Sabi ko, tetestingin ko, kaso mo, hindi nga pwede, hindi nga. Pero kung pwedeng panik ng bundok yan, papanik ako eh.
Iakyat. Oo.
Kaso mo, hindi nga po pwede hanggang ano lang.
Uh, dito na sa baba kasi hindi siya maitulak eh. No?
Hanggang, hanggang ano lang ako sa may, may gate ng Araneta.
Oo. So, ayun, kain ka muna.
Matan.
Kain ka muna para ano, bigyan na lang kita ng pambili-bili nyo ng kanin.
Ah, sige yaw.
O, kahit kung maliit na bagay, pagpasensyahan mo na ha. O, makatulong man sa'yo.
Pag yung anong,
Basta pag lagi naman kami dumadaan-daan dito, no?
makikita nyo lang naman ako dito.
Oo.
Pag ako wala dito, at napapunta kayo ng papuntang, papuntang grotto, papuntang gaya-gaya, makikita nyo ako dyan.
Yan, oh. Dito lang naman kami.
Makikita nyo ako dyan.
So, ayan kuya, ano ang pangalan mo kuya?
Densyo po.
Kuya, Kuya Densyo. Ako si Kuya Buddy. Ako po si Kuya Buddy. So, ingat ka dito kuya ha. Yung mga ano mo, ma, para pag nakita ka namin minsan, di mali mo, mabigyan ka namin ng, pag naubos yung mga pagkain niya ba, mabigyan ka namin. Dito lang naman kami lagi dumadaan. Basta mag-ingat ka dito lagi kuya ha. At kami, yung kasama ko kasi nagmamadali. Kasi manchichicks pa daw. <laughs> Yeah.
<laughs> Salamat po.
Ingat. Salamat ah. Ah. So, ayan mga buddy, si Kuya Densyo, ang dami niyang ano oh. Dami mga alaga, may kalapati pa siya, may manok. So, ayoko lang ano mga buddy, lapitan kasi baka kagatin tayo. Ayan, so Eh mga buddy, at si Kuya Densyo mga buddy, oh, may mga ano siya, may mga manok, may mga alaga, may mga aso. So medyo madami rin kami napagkwentuhan mga buddy, at ayun niya, mahal na mahal niya yung mga ano niya, alaga niya. At kaya pala siya dyan nakatambay buddy, may inantay, inantay yung kaibigan niya. Ingat po! So yun. Ah, sabi niya, kaya dito ako tumatambay kasi yung kaibigan niya daw dyan sila, oh, si Jonathan.
Si Jonathan.
So yun mga buddy, at may napasaya ulit tayo kahit papano. Ah, hindi man ganun mga buddy yung tulong na maibigay natin sa kanila, pero kahit papano naibsan yung mga isipin nila. Tapos uh, iba-iba, nakakasalamuha kami ng mga iba-ibang kwento ng buhay mga buddy. At uh, yan yung mga buddy, uh, pasasaan ba't darating yung panahon na mas malaki na yung pwede nating maitulong sa kanila. Sa tulong at suporta nyo mga buddy, eh, magagawa natin yan. At syempre sa patnubay ng ama, syempre hindi naman niya pagkakaloob kung sakaling hindi para sa atin. Pero yung mga nakikita nating mga tao na higit na mas nangangailangan, yun nga, na nalalaman natin yung mga kwento sa likod ng kanilang buhay. So masaya, masaya sa pakiramdam na kahit paano nakakabahagi kami, tayo nila buddy, ng ganung mga pagtulong ba. At samahan nyo kami mga buddy, tuloy-tuloy po ito. At kung hanggang saan man yung kaya namin ni Buddy na i-share sa mga nagsusupport po sa amin, maraming maraming salamat po. Hindi rin po namin magagawa ng ganang sarili namin ito kung wala po kayong sumusuporta sa amin. Sa mga nanonood, hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. At yan, hanggang sa muli, hanggang dito na lang muna mga buddy, at focus lang kami sa pagmamaneho. At ayan, salamat po. Magsi-seatbelt na po kami. <laughs> Alright.